Limang bagay bakit hindi dapat arestuhin ng I C C ang dating Pangulong Duterte. Number one, Walang hurisdiksyon ang I C C. Ayon sa gobyerno ng Pilipinas, umatras na ang bansa mula sa Rome Statute noong dalawang libo at labinsyam, kaya wala nang kapangyarihan ang I C C na mag-imbestiga o magpatupad ng anumang kautusan laban sa mga opisyal ng Pilipinas. Number two, May sariling hustisya ang Pilipinas. Iginiit ng gobyerno na gumagana ang judicial system ng Pilipinas at kaya nitong imbestigahan at litisin ang anumang umano'y krimen nang hindi nangangailangan ng interbensyon mula sa I C C. Number three, Walang matibay na ebidensya. Sinasabi ng mga taga-suporta ni Duterte na wala pang malinaw at konkretong ebidensya na magpapatunay ng direktang pananagutan niya sa mga sinasabing extrajudicial killings na may kinalaman sa war on drugs. Number four, Usaping Pampolitika. Ayon sa ilan, maaaring may bahid ng politika ang mga kasong isinampa laban kay Duterte, lalo na't may mga lokal at dayuhang grupo na hindi sang-ayon sa kanyang mga polisiya noong siya ay presidente. Number five, Posibleng magdulot ng krisis sa bansa. Ang isang I C C arrest warrant laban kay Duterte ay maaaring magdulot ng malaking political instability sa bansa, lalo na't may malaking suporta pa rin siya mula sa publiko at sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno.